Kailian, adda tay man ditoyen baybay, ayan, oh. Nagpupusot sila ng mga iba-ibang klaseng isda. Mga pasayan, crabs, mga bisugo, kung ano-ano. Ayan, oh. Ito yung mga nakuha nila, oh. Sa YouTube naman nito i-upload. Ayan, oh. Dami na. Tignan natin yung crabs. May crabs dito, malaki. Ayun, ang crabs. Ayun, oh, laki, oh. Oh. Ito pa. Tsaka ito pa. Yung mga nakuha nila, dami na, oh. Ayun pa, oh. Pasayan niya, ate Rita niya. Ayun, pasayan, oh. Dami, kailian, oh, dami. Oh. Ayan, oh. Doon, meron pa doon. Dami, kailian, dito. Ayan, nasa tabing dagat tayo. Ang ganda rito. Unang-una, presko. Ayan. May nag-ihaw, nagpagpupusot. Ayun, may darating na naman na bangka. Ayan, oh.
Ang lalaking burik.
Ayan, si Kuya, oh. Shout out kay Kuya.
Oo, padaw.
Padaw, ayan, oh.
Padaw ang
Yan si Kuya, kaway-kaway naman, Kuya. Ayan si Kuya, oh.
Oo.
Ayan, oh, laki, oh. Oh. Padaw, padaw ba yan?
Padaw to.
Oh, sarap niyan. Ito pa, oh. Padaw din yan.
Oo.
Ang dami, kailian. Doon pa, yun, oh. Tapos yung may bago. May bago, ah.
Saka dadali.
Oh. Ayun, may bagong dating na bangka, ayan, oh. Dami na, oh, ito, oh.
Away ay, tama na.
Ano ito, at kuya, pandaing.
Pangdaing, panglakaw, bali namin.
Ito, ito, ito. Oh, dami. Ay, nakuha nila, kailian, oh. Ayan, oh. Yan, bagong dating na bangka. Ito yung lambat nila, lambat.
Ay, wala daw. Kuwan na dyan, nagpurpurak ka dyan.
Ayan, dami oh. Paikot natin kailan. Puro mga nagpupusot yan. Ayan oh. Doon tayo galing oh. Ayun. Ayan. Shout out po lahat po ng taga-Puguyan. Tapos doon din tayo galing doon. Ayan, oh, puro mga nagpupusot, nagtatanggal ng mga may darating kailan na bangka oh. Ayan oh. Oh. Ayun kailan parating din yan oh. Ayan oh, ang ingay yan, parating din yan, yan. Ayan na oh, ayan. Sana marami silang nahuli yan para hindi sayang yung gasolina at saka pagod.
Sibay, sibay. Sige, sige, sige.
Tumulong, tumulong, tumulong ka.
Damo, May sa dadali ni.
May salamat.
Parparang.
Ayan oh.
Store pero nay, nana. Sila ramang ngaro dinala na nga pasayan din eh.
Ay, laking isda oh. Ayan oh. Oh. Ayun.
Ah, kita pa ko ya.
Ay, nakuha nila oh. Punti raw kuha ngayon.
Ang kamu wag na.
Pres! TikTok ka, pres.
Ito na naman si Iliboy oh. Kaway-kaway naman, Liboy. Ayun.
Bising-bising sa
Bising, bising, busy sa pagpupusot daw. Ayan oh. Sayaw ka mamaya ah. Oh. Mapapanood mo mamaya to sa YouTube.
YouTube channel.
Oh. Sayaw ka. Sayaw tayong dalawa. Tabing dagat yan, puro pagpupusot lahat yan yan. May namimingwit pa dun oh. Ayun oh. Close up natin kay Lian. Ayun, namimingwit si Kuya oh.
Ayun, laki ng crabs. Crabs, ito na yung crabs, oh. Ayun.
Awan ti mapusot mo. Pasayan
Malaway lang tata.
TikTok ko madamdamag, TikTok ta.
Ay.
Ay, galing, oh. Ayan, oh. Galing sa ibang isla. Hanggang dito na lang, Kailian. Salamat sa panonood. I love you all.